Malungkot man sabihin, pero nagkakaroon lang tayo ng oportunidad magkita-kita sa mga ganitong panahon, panahon ng trahedya. Pero mga kasama, sa ganitong panahon naman, dito naman natin naipapakita yung ating pagkakaisa, pagiging Pilipino. Dito natin napapakita yung ating pagmamahal sa isa't isa. Ang aming syudad, syudad ng Valenzuela, sa pamumuno po ni Vice Mayor Lorie, nagbigay po ng donation, cash donation po. Sa office naman po namin, sa Office of the Senate, meron rin ho kaming donation ng mga bigas para po sa mga nasalanta. Hindi ho kami titigil hanggat makabangon muli ang lalawigan ng Catanduanes.
Ang donasyon po ninyo ay hindi lamang isang material na tulong, kundi isang konkretong hakbang patungo sa aming muling pagbangon.